Hi everyone! Ako nga.
Dami talaga nangangailangan ngayon, no?
So ngayon guys, ito yung nakita namin.
In this night of starry sky, my baby told me with a sigh. Vlog! Hi mga besi ko! This is Mommy Audie, your single mom. Intro, pasok!
Hi everyone! Ako nga po pala si Aliyah Kate Santos. So ngayon, tutulong po tayo sa mga nangangailangan at nasalanta ng bagyo. Ay, bagyo? <laughs> Bagyo! Ngayon guys, nakabili na kami ng ipapamigay sa aming... Sa aming ano ba? Ngayon guys, nakabili na kami ng ipapamigay sa nangangailangan. So ngayon, maghahanap na lang tayo ng pagbibigyan.
Dami talaga nangangailangan ngayon, no?
Oo nga eh, kaya mas magandang tumulong tayo sa mga nangangailangan, lalo na ngayong nagkasunog. So ngayon guys, naghahanap pa rin kami kung sino yung matutulungan namin ngayon. Uh,
A few moments later.
so ngayon guys, may nakita na kami kung sino yung mabibigyan namin ng pagkain. Uy, ay na palupi. Tara, puntahan natin. Tara!
Hindi pa nga po mga anak eh.
May dala po kaming konting tulong dito para sa inyo.
Anak, makakain na tayo. Maraming salamat mga anak. Pagpalain po kayo ng Diyos. Maraming
Um, Bilang kabataan, dapat marunong tayo mag-ingat hindi lang sa katawan, kundi sa, pati sa ugali at kalooban.
Ang kabutihan ay isang armor na proteksyon para sa sarili.
Maraming salamat sa panonood. Huwag po nating kalimutan maging mabait sa ating kapwa. Bili na kami ng... Oh!
Go!
Kita to?
Go!
Ngayon. At stop!
Malimos mo! Maonte hanang at maonte.
Oh, di pa inom ako binuo. O, ikakat ko yan. Tapos dito.